Da, ito nga sa chapter four hundred two, ayan, magsisimula yung kwento dito kay Zhang Lei na nakikipag-usap sa kanyang bantay na kung tatlo na lang silang natitira, siya, si Wobble at si Tubepa, bibitawan nila na nila Wobble at Tubepa ang kanilang pag-angkin sa trono. Ayan, pagka tatlo na, na lang, na lang daw sila Tubepa, tsaka si Wobble at siya si Zhang Lei, ah, kumbaga parang hindi na sila makikipaglaban sa kanya para sa pagiging hari. Yan, kumbaga parang pabor to kay para kay Zhang Lei. Yan, kaysa naman si si Wobble naman, uh, baby pa. Kumbaga parang ang desisyon nito ni Wobble nakadepende pa kay Oito. Yan, di ba? Kasi, kasi yung nanay niya. Ayan. Itinuturing niyang hakbang pasulong ang bahagyang pagsuko na ito. Ayan, advantage yan para kay ano, kay Zhang Lei. Yan. Ngunit iniisip pa rin kung valid ba ang pagsuko sa succession contest. Ayan. Uh, iniisip niya kung ano ba, kung valid ba yun. Kunyari, sumuko nga sila Tubepa at si si Wobble. Valid ba yun? Kumbaga, mawawala na ba yung sumpa? Kasi um, parang inano sila rito eh. Uh, kumbaga sa seed urn ceremony, parang nakatakda talaga silang isa lang yung mabubuhay eh. Parang ganun yung nangyari. Kaya kahit sigurong kahit siguro sumuko yung isa sa mga prinsipe na ayaw na nilang maging hari, uh, may parang basta parang pinaubayan na nila yun, uh, baka hindi pa rin sila ligtas. Uh, buhay pa rin yung kabayaran, parang ganun yung mangyari. Tapos, ayan. Tapos, ayan nga, iniisip niya, iniisip dito ni Zhang Lei kung bakit hindi gumagana yung barya na ginawa ng kanyang guardian spirit beast, kahit na iniingatan niya naman ito. Ayan, si Zhang Lei. Tapos yun, nagpakita si Tubepa. Malugod na tinatanggap nga daw ni Tubepa yung alyansa niya kay Wobble at sa extension nito kay Kurapika. Ayan, natanggap niya yung alyansa dito kay Wobble at sa extension ni Kurapika, syempre kasi siya yung pinaka main bodyguard niya eh, si Kurapika eh, si Wobble eh. Uh, ayun, ayun kasi yung parang uh, kontrata na ginawa ni ano eh, ni Long He. Yan, sabi dito, at naniniwalang walang magiging problema sa pakikipagtulungan sa kanila. Yan, si, iniisip dito ni Tubepa na yun, makaka, makapagkatiwalaan nga itong sila, itong sa side ni Wobble. Kasi nga dahil dito kay Kurapika. Siyempre, mukhang maamo yung mukha ni Kurapika, tsaka mukhang maayos si Kurapika makipag-usap. Yan. Umaasa, sa, umaasa siya sa pamamagitan nito, mas mapagtutuunan ni Rihan ng pansin si Zhang Lei kaysa sa kanya. Ito, si Rihan yun.
Ah, uh, yun, uh, umaasa siya na parang hindi siya papansin, hindi na parang mas pagtutuon si Rihan na para kay Zhang Lei, yan, magbantay. <clears throat> At naniniwala si Tubepa na dahil hindi dumalo si Tserriednich sa piging, hindi siya itinuturing na mahalaga. Ayan, kumbaga kasi nag pag nagsagawa ng piging to si Tubepa, di ba? Ng party. Ayan, para sa mas madaling ano, term. Ayan, tapos wait lang, hindi pa tapos. Matapos ng kasunduan kay Kurapika, ayan, matapos niyang pirmahin, pirmahan yung kasulatan, yung kontrata ni Tubepa, lumitaw yung Guardian Spirit Beast ni Tubepa. Ayan nga, yung parang chameleon ba yan? Ayan. Ayan, lumitaw yung Guardian Spirit Beast ni Tubepa. At pinaghihinalaan ni Ria, Rihan na maaari itong isang conditional na uri. Ayan. Kasi si Rihan ata may ano to eh, may parang ano na to na idea na to sa nin eh. Ayan. Na parang ina, uh, nalaman niya na isa tong conditional na uri ng kapangyarihan yung pinirmahan ni Tubepa. Ayan, tapos eto baka malito kayo, ah, dito si Zhang Lei, si Balsamilco. Ito'y isa tong ano, ah, uh, isa sa mataas na army ni Benjamin. Ayan. Ayan, naniniwala si Balsamilco na ang T S K seventeen, ayan yung T S K seventeen, wait lang. Ayan, T S K seventeen na napulot, nakita niya, ay isang nabigong ano daw, isang nabigong kasangkapan na pang-assassination. Ayan, pang-assassination to na isang kasangkapan. Tapos, at maaaring maging kapaki-pakinabang at plano niyang gamitin ito laban kay Hulkenberg. Ayan, gagamitin, kumbaga parang iaano niya. Ah, uh, gagamitin niya kay Hulkenberg. Yung, ayun na nga, yung pang-assassinate na ano na yan. Ayan, tapos, gagamitin niya kay Hulkenberg daw yun. Tapos, ito, yung pinakita, si Salkov. <clears throat> Si Salkov na kayang gamitin ang Setsu mula pagkabata ay namangha sa talino ni Tserriednich. Oh, yun. Ito, si Salkov na nalaman dito na mula pagkabata kaya niyang gamitin yung Setsu. So, bata pa lang si Salkov, marunong na siya mag-Setsu. Eh, yung mga anak ni Tserriednich ay ni Beyond Netero, di ba? Uh, isa sa palatandaan na anak, yung mga, sa mga anak ni Beyond Netero, bukod sa may parang curse siya sa lalamunan, yung may mata, isa sa palatandaan na anak ka ni Beyond Netero, bata ka pa lang, may nen ka na. Ayan, sanggol pa lang. Uh, na parang nag, uh, parang nagpo-foreshadowing na baka, hindi naman foreshadowing, na baka isa sa anak ito si, na isa sa mga anak ni Beyond Netero ito si Salkov. Kasi bata pa lang siya, marunong siya, marunong na siyang gumamit ng Setsu eh. Yan. Pero di natin alam kung batang, kung gaano kabata yung bata na sinasabi rito. Yan.
Yun nga, tas namangha siya, namamangha daw siya sa talino ni Tserriednich. Tapos narinig niya mula kay Teta, si Teta yung nagturo ng Nen kay Tserriednich na mga nag-enhance, na maaaring gumamit si Tserriednich ng kakayahan habang nasa Setsu mode. Ayan, ang andito ang lupit ni Tserriednich na ang Setsu kasi, yung pagtatago ng aura yun eh. Parang hindi, pag gumamit ka ng Setsu, hindi ka matitrace. Pero itong si si Tserriednich, habang naka-Setsu siya, kasi parang ikukubli mo yung Nen aura mo nun eh. Kumbaga parang hindi ka makikita nun eh, mahalata nun eh. Ngayon, double purpose yung kay ano, kay Tserriednich. Habang naka-Setsu, kaya niya gumamit ng ano, kaya niya gumamit ng ayan, habang maaaring gumamit ng kakayahan ng Nen habang naka-Setsu. Ayan. Ang nasa likod ni nito ay isang Nen Beast na may markang six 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 na walang kinalaman sa kanyang Guardian Spirit Beast. Ayun. Kaya uh, kahit nakasetsu si Tserriednich, Setsu, hindi ka magpapalabas ng Nen yan eh. Uh, kaya niyang gumamit ng ano, kapangyarihan ng Nen. Ayun nga yung Spirit Beast ay uh, Nen Beast ni Tserriednich. Uh, para sa mag, na, magtatanong, hindi siya Guardian Spirit Beast. Ang Guardian Spirit Beast nito ni Tserriednich, yung babaeng mukhang, yung kabayong may mukha ng babae, tapos sa loob ng bunganga may parang mukha rin na ang theory nga, di ba, si Pyro. Ayun yung, ayun yung Guardian Spirit Beast na galing doon sa Seed Urn Ceremony. Pero itong may markang six six six, ito, isa itong Nen Beast. Yung katulad ng kila Razor, yung yung Nen Beast ni Razor, yung Nen Beast ni pangalan na itong isa, yung Unggoy. Yung Nen Beast, Nen Beast ba tawag doon kay ano? Kay Whiskey. <clears throat> Ayan, tapos may pumasok dito sa kwarto ni Tserriednich. Ayan nga si Bantini. Wait lang. Si Bantini, ayan, yung ayan, yung parang mukhang hapon na may bigote. Ayan, in-inform niya si Tserriednich na si Benjamin ay tumututok din daw kay Melody. Ayan, kasi si Melody, uh, napansin nila na ano, yung ability ni Melody na makapagpa-relax o makapagpatulog, ayan, pag kumanta, ay pag gumamit ng plauta, di ba? Alam niyo naman yung ability ni ni Melody, yan. Na kumbaga na lahat ng nakapangin, nakapakinig, parang na ano siya, na na-hallucinate o nakatulog, parang ganun nangyari, di ba? Kaya nga nakatakas si Pogetsu tsaka si Kacho nun eh, pero naging failed yung pagtakas nila kasi nga uh, bawal palang tumakas sa loob ng Black Whale hanggat nangyayari pa rin yung succession war. Ayan. Tapos, inutusan ni Tserriednich si Bantini na tiyaking hindi mapunta kay Melody sa mga kamay ni Benjamin. Ayan.
Uh, kumbaga parang uh, tiyakin daw na wag mapunta si Melody dito kay Benjamin kasi interested nga daw itong si Benjamin kay Melody. Kasi dahil nga sa ability ni Melody. Ngayon, uh, si Tserriednich alam din ni, ito yung isa siya sa prinsipe na nalaman yung ability ni, yun nga, ni Melody na kaya nagka-interest sila. Ayan. Uh, inutusan niya si Bantini na alamin ang iniisip ni Melody at dalhin siya sa kanyang panig. Ayan, gusto niya mang gusto niya maging ano to, uh, tauhan din itong si Melody kung gagamitin ito. Kaya nga, eto ah, eto labas to sa chapter, theory ko lang to. Kaya nga feeling ko etong si Tserriednich, ang may theory ako nito kung di nyo pa napapanood, panoorin nyo sa mga video ko. Basta ilalabas ko sa mga next ano ah. Uh, basta hanapin nyo na lang, hirap hanapin eh. Yung si Tserriednich yung gumawa ng Dark Sonata na nagsum, na, na parang nagsumpa kila Melody tsaka sa kaibigan niya. Yung kung ano yung nangyari sa bahagyang katawan ni Melody, ay yun yung nangyari sa buong katawan ng kaibigan niya na kalaunan namatay yun eh. Pero kapalit nung kapalit nung ginawa ni yung nangyari kay Melody, lumakas naman yung pandinig niya, kaya yun, nagkaroon siya ng kakaibang ability. <clears throat> Yung Nenbis na may six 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 connected daw sa Hatsu ni Tserriednich. Ano? Ayan. Tapos, next na tayo. Yun nga, pinag-aagawan nila dito si Melody. Ayan, tapos, feeling ko, yung hawak ni Balsamilco na parang pang syringe, dito tinusok yun kay uh, Pogetsu. Pero hindi niya, kung gusto nilang patayin to si Pogetsu, hindi na nila makapatay itong si Pogetsu. Kasi patay na itong si Pogetsu, di ba? Ay, hindi. Hindi pa patay. Si Kacho pala yung patay. Ito. Ayan, si Kacho. Tama ba ako? Nalilito na ako. Ayan. May bagong marka si Pogetsu sa kanyang likod na parang kagat ng insekto o, o iniksyon na wala doon dati. Ayan. Siguro, dito kay Pogetsu ginamit yung hawak na K S seventeen ba yon? Yung hawak ni Balsamilco. Ayan. Sinabi ni Melody na isa, isa itong Nenmark. Ayan, is Nenmark pala eh. Sinabi ni Melody na isa itong Nenmark at binalaan ni binalaan si Kacho na kapag ginamit ni Pogetsu ang kanyang kakayahan, dalawang pintuan ang lilitaw kung saan kung saan isa ang bitag ng kalaban. Ayan. Binalaan niya si ano si Kacho na kapag ginamit nga daw ni Pogetsu yung kanyang kakayahan, dalawa yung lalabas na pintuan. Tapos yung isa doon, uh, bitag sa bitag ng kalaban. Ayan. Ayan, nakabaliktad si Kacho. Halatang hindi na buhay. Pinag-uusapan ni Melody, Kaiser at Kacho kung paano haharapin si Luzurus. Ayan, pinag-uusapan nila. Parang kalaban nila dito si Luzurus. Ah.
Ayan, si Lusurus, yung kulots. Iminungkahi ni Kaiser na magmukha itong labis na pag-inom ng ayan, ng droga daw. Na sinasabing hindi na gamitin ni Mel na sinasabing kahit hindi gamitin ni Melody ang kanyang kakayahan upang magdulot ng mga halusinasyon, ayun, para kahit hindi na daw gamitin ni Melody yung ability niya ng plauta, yung parang magiging mabablanko sila, mag-hallucinate sila. Ang mga droga ay makikita pa rin sa sistema ni Lusurus na magmumungkahing bigla, bigla ang pag-atake sa puso, ang tangkang pagtakas. Ayan, uh, parang may ginawa sila rito, may parang pinaplano sila rito kay Lusurus. Gayunpaman, itinuro ni Melody na upang makalikha ng pinto, kailangan ni Pogetsu na pisikal na magpunta sa lugar ng mas maaga. Ayan, para makagawa ng isang pinto daw si Pogetsu, kailangan pumunta siya sa lugar na yun ng mas maaga daw. Ayan, pinapaliwanag dito ni uh, Melody. Nag-alok si Kaiser na tumulong at naniniwala si Kacho na ang pag-iwan ng paalam na sulat o testamento, ayan, parang magbibigay sila ng last testament eh. Ayan, si sila Kaiser, ay magpapataas ng interes daw sa iba pang mga prinsipe. Maingat pa rin si Melody kay Kaiser, ngunit iniisip na ang pagpapanatili ng kanilang alyansa ay kinakailangan upang maprotektahan si Pogetsu. Ayan. Puro usapan dito ngayon sa ano ah. Puro wala ano ah. Kumbaga kung paano tayo hinype sa four oh one. Ah, uh, inano muna tayo dito. Uh, kinalma muna tayo dito sa ano. Ah, uh, sa four oh two. Ayan, pumunta sina Kaiser, Melody at ang kanyang tauhan sa Justice Bureau sa silid ng one thousand one, kung saan ipinasa nila ang farewell letter ni Kacho kay Benjamin na sinasabi na kung sakaling siya ay mamatay, ang sulat ay dapat direktang ibigay sa bawat prinsipe. Ayan pala yung last testament. Ayan. Tapos, siniguro ng Justice, Justice Bureau na walang pampasabog o lason ng sulat. Ayan. Baka wala silang tiwala sa isa't isa, no? Kasi sulat na lang, ha. Ayan nga. Baka may lason daw o sulat. Ayan. Ayan pala yung pumunta sila. Ayan, pumunta sila. Kasama yung Justice Bureau. Ayan, sila Kaiser. Sila Pogetsu. Ayan. Nang lumapit ito, si Pogetsu tsaka si Benjamin. Nang lumapit si Pogetsu kay Benjamin, sumigaw ang kanyang guardian spirit beast. At pansamantalang nawala ang mga baba, ang mga mabababang antas ng na masasamang espiritu na nakakapit kay Pogetsu. Ayan, nawala yung mga espiritu na nakakapit kay Pogetsu nung lumapit siya kay ano, kay Benjamin.
<clears throat> Nalaman ni Kaiser na plano ni Benjamin na ipatupad ang espesyal na batas militar. Ayan. Kumbaga may papatupad daw si Benjamin na batas militar. So, ayun pala yung pangalawang sumigaw. Ayan, dinala ni, ni, ni na Pugetsu at Kaiser ang mga sulat ni Kacho, kina Tubepa, Tyson at sa huli ay kay Lusurus. Ayan. Pumunta sila kay Lusurus. Ayan, dinala nila yung sulat. Gayunpaman, naging mas maingat si Lusurus kaysa sa inaasahan at hindi na nagtitiwala sa sulat. Ayan. Naging nawala ng tiwala si Lusurus sa sulat. Ayan, kaya ibinigay niya ito sa Justice Bureau. Kumbaga, binalik, binalik niya lang yung sulat sa Justice Bureau. Ayan. Nilikha ni Basio ang isang protektibong anting-anting para kay Pugetsu gamit ang kanyang kakayahang haiku na nagdulot ng pagkawala ng mga ng mga mabababang antas na masasamang espiritu. Ayan. Gumawa siya ng haiku tapos nawala yung mga iba pang natitirang is, ano, espiritu kay Pugetsu. Baga, bagaman pansamantalang mawawala ang mga espiritu, binalaan ni Basio na hindi ito pangmatagalang solusyon. Ayan, babalik din daw talaga daw yung espiritu na nakakapit kay Pugetsu. Ayan, hindi daw kasi pang matagalan eh. Ayan, ang nilalaman ng mga sulat ni Kacho ay magkakaiba para sa bawat prinsipe, batay sa mga independent na investigasyon ng Justice Bureau. Ang sulat kay Hakkenburg ay naglalaman ng lahat ng katotohanan, ang mga lihim ni Benjamin, mga krimen ni, ni Tserriednich at ang tunay na pinagmulan ni Hakkenburg. At ang tunay na pinagmulan ni Hakkenburg. So, ang tunay na pinagmulan ni Hakkenburg, baka si Hakkenburg ang isa sa mga prospect para maging anak ni Beyond. Ayan, no? Kasi ang sulat daw eh, ang sulat kay Hakkenburg ay naglalaman ng katotohanan. Ang mga lihim ni Benjamin, mga krimen daw ni Tserriednich, at, at ang tunay, ayan. Isa pa to, ang krimen ni Tserriednich. Baka ang krimen ni Tserriednich, yun yung mga pas na krimen niya kasama na yung krimen na ginawa niya kay Sarasa. So, ano, ano sa tingin niyo? Ayan, mga lihim daw ni Benjamin. Ayan, may lihim din daw si Benjamin. Tapos yung mga krimen daw ni Tserriednich at ang tunay na pinagmulan. Ito ang malupit, ang tunay na pinagmulan. So, <clears throat> si Hakkenburg na yung, yung parang ano. Kasi ang isang theory natin si ano eh, si Tserriednich yung anak ni Beyond Netero eh. Pero ito ah, may sinabi na ang tunay na pinagmulan daw ni Hakkenburg. Baka si Hakkenburg yung anak ni Beyond Netero. Ano sa palagay niyo?
Ayan. Gayunpaman, hindi pa nagigising si Hakkenburg at hindi pa nababasa ang sulat. Ayan, hindi pa nababasa yung sulat ni Hakkenburg. Yun, baka sa bandang huli, malaman niya na anak pala siya ni, siya ni Beyond Netero, no? Ayan, umaasa si Melody na, na, na magagamit niya ang impormasyon ng matalino. Ayan. <clears throat> Umaasa siya kay Kurapika, hinihimok siya na gumawa ng plano dahil hindi sila makakatakas sa Black Whale hanggat nagpapatuloy ang succession contest. Yun. Kumbaga parang ano nila dito, ang alas nila dito si Kurapika na para makapag-isip ng plano kasi wala na, ano na sila eh. Ah, napasubo na sila rito sa succession war eh. Kumbaga yung mangyaring uh, yung mangyaring all-out war, damay-damay na sila. <laughs> Yari sila. Yan nga. Pero itong na-reveal na to, ang kumbaga parang ang ayan, ito pala kay Kurapika, din natin na next. Yung kung anong nilalaman nito yung four hundred two, ito yung ano eh. Ang kumbaga parang details lang siya para sa mas intense na pangyari sa mga susunod na chapter. Pero sa tingin ko four hundred three, uh, maglalatag lang ulit ng ano yan eh, ng mga kaganapan. Ayan, mga, mga kaganapan. Ayan. Ayun lang naman, uh, gagawa naman tayo ng ano dito, ng edited videos. Uh, kung sa mga hindi nakasabay o baka naguluhan din sa pan translation pa lang naman. Kasi itong chapter na to ng four oh two, ayan, ano lang naman yung nilabas dyan. Leak, leak pa lang. Uh, official siyang ilalabas sa uh, October fourteen na may English translation na kung gusto nyong magbasa, ayan, ang daming available dyan sa online, sa Google. Ayan, punta lang kayo doon. At yun, uh, gagawa na lang tayo ng edited videos. Ayan, ipopost natin sa Mister Salaysay na page. Doon muna tayo, wag muna tayo dito sa H X H. Saka na tayo bumalik dito kapag uh, okay na yung page natin kasi restricted pa to eh. Uh, doon ako madalas nagpo-post. Ayan, nag-update. Doon din ako madalas nag-update sa YouTube channel. Ayan, pakisuporta na lang. At ang F B page natin na Mister Salaysay. Ayan, meron ng twenty-five K followers. Sobrang bilis. Uh, yun, yung arangkada ng natin doon. Ayun, doon na lang tayo mag-update. At yun, salamat sa mga tumambay dito sa ating page ng main page ng H X H. Ayan, pa-share na lang ng videos. At kung gusto niyo ng mga bagong videos, ayan, meron tayo doon sa Mister Salaysay. Salamat sa mga tumambay. Yun. Shout, peace, bye, good night.